Masyado mabigat, guys.
Kandila, kandila, wala pa.
Guys, masyado mabigat.
Hindi, makapot na.
Hello, good morning guys. Ah, nakisingit kami kay uh, Rodel Tarrayo. Ini uh, vlog. Please naman paki-subscribe sa uh, channel. Kan bago nga tanan magpakilala kami. Ako ngayon si Obit Vlog T V. Paki-subscribe liwat nga suporta nga A D C.
Okay, Vlog T V, please support my page.
Adi ngayon ang mga uh, relief ngan kuan Calbayog Vlogers nga ihatag namon ngadto sa barangay ini nga mga bado ngan ato nga duwa nga lagas dito sa Carmen sa Nasunugan. Kan maula, salamat.
A few moments later.
Malaga. Parang na
Oh, ito guys, uh, ilalagay na natin ngayon yung mga donation dito sa
muna salamat sa inyo.
Barangay Hall ng Carmen.
Maraming salamat.
Welcome.
Salamat, mga sir.
Welcome po. Yung kasama natin si Obit Vlog T V. Tsaka si Ogie Vlog T V.
Okay, T V Vlog.
Suportahan po natin yung kanilang mga page. Okay na tan, adto la.
Kuan, may baldi kam. Ah, sige nga. Pwede nga ni dili sa sulod. Pwede lang kay masuot. Pwede lang kay masuot.
Sige, lalo. Hindi, adi lang muna kami.
Ngaran ngaran. Pare dollar. Nangarawat kami di dollar. Nangarawat kami di di dollar.
Di na ma'am, ang pala nga nga lumago namon pag-vlog.
Kotse, motor. Pero pag dollar nga ni dili ko maingat sa akong personal. Nakato na ko Sa nasunugan, patindugan namon sa balay. Palitan namon sa washing machine. Palitan namon sa aircon. Oo. Sa sunod, oo, dalan nila. Mga thank you man lang kami sa mga.
Okay, sir, thank you. Salamat po.
Maraming salamat.
Thank you.
Salamat. Salamat. Dako nga salamat.
Okay.
Salamat.
Ano man yung mga page kay pagkita kami.
Rodel Vlog T V.
I-follow tayo Rodel Tarrayo Vlog.
Ah, okay. Ano sa? May na may nakilala ka vlogger nga nag talaga ka mo pag Kamoto na nga duwa.
Ogie, Og,
Damo kami din eh.
Ah, okay.
Mga Calbayog.
Ogie Vlog T V.
Calbayog lang.
Ah.
Ano pa?
Ogie Vlog T V.
Ugi.
Sige lang, kay ko-comment ko ito dito liyan sa kuwan.
An
Okay na.
Ikukuha ko dito sa sa Daet, Bicol.
Ugi. Ah, taga Calbayog kam tanan ng mga vlogger.
Puro.
Calbayog Pakilala ko yun.
Kilala ni si Vince T V.
Kilala ka sa Calbayog talaga ang mga vlogger pero okay. Opa, pinaagi sa mga vlogger gihapon. Ala.
Ma
Malay mo nga mabuligan.
makadto pa kami ano dito sa among gin video masan una to na pagkasunod na kinabukasan may makadto kami doon na lagas.
Oo.
May abutan pa kami gutay na na.
Ah, asya adto nga ni ikaw ato kung iyo to na vlog na nagkita ka duwa nga lagas nga na sila kani ito ini an ko nila lolo nga sa ni lola.
Oh, adto. Oh, adto.
Kamo to. Mao do kay nagkita ka niyo.
Ade, ya gini na mo na pa. May da kami gutay na kasi yatag na sa ira para makabu.
Uy, kada niyo, kadto na lang niyo ha.
Ad, ada sir na.
Ada si Rayana.
Ah, sige po.
Sige na. Kuha pa lang na dito sa nila pagkaon.
Okay, makadi na po kami. Sige, salamat.
Sige, salamat ha sa niyo naman pagpaambit sa niyo mga subscriber panhatag.
Okay. Okay. Okay, thank you.
Nanad mo, Rodel.
Rodel Tarrayo Vlog.
Real Tarayo Vlog.
Tarayo Vlog.
Okay, bye-bye. Thank you.
Oo, nga sa an kamo nga nakatabang sa amon. Maga, magagamit ini namon financial nga san anamo gud tanan mga do dugnit na ulis gyud. So damo nga salamat sa iyo, damo nga salamat. Ito akong pagyakan.
Sige, nayon ta ah uh, unta makabulig pa iton sa iyo na amon ginhatag yana. Uh, guti gad iton pero tikang iton sa amon kasing-kasing gyapon na
Baloga. Ah, anak ko lang masasabi, Miss Mang maguti madako kay sa iyo gud kinasingkasing nga pagtabang sa amon.
unta.
Salamat nga dako, salamat.
Sige po. Sige po, thank you, Nay. Para Brian, pwede ka po na ma
Oo, sige, sige. Ah, ayan na. Uh, damo nga salamat po sa iyo, bro. Ano nga mo, sir? Sir Rodel, damo nga salamat sa imong kaupod dito sa iyong vlog sa Calbayog.
Rodel Tarrayo.
Ah, <clears throat> ini, gusto lang ko mayakan, if you want to help, di ba? If you want to help sa amon sa sitwasyon namon, meaning you, you will take action. Pero if you don't want to help, it's your choice. So remember, adikit sa sa nga kalibutan la, nagurog pugkit. Pero yung humanity, yung unity, diri naton makukuha kung diri kit nagkakausa no, ng mga taga para sa ato niya na, sa mga nasunugan niya na, kung diri lo tikang sa imo iyo, sa imo heart, especially sir sa iyo, tikang gud din sa iyo heart na intabang niyo sa amon. So sobrang nakaka-touch, no, na, na kami ang iyo napili na tabangan mo kami. Um, siguro si God na naghimo way, na ginhimo kam na instrumento, no, para usa kami sa matabangan <laughs> na mga <clears throat> nasunugan. Diri lang kami nasunugan, damulat din ni. Pero in all, papasalamat ak na um, ginhimo nyo nga tanan, iyo effort. Pag message pa lang ani na, uh, kumusta kam dida, nano na kam, very touchable na ito kay ito nga yakan na mga message para sa amon is nakaka-touch na. Lalo pa ada na ini na take action kam, nag-donate kam, nagtabang kam sa amon, sa mga tao na tumabang sa amon. Sobra, diri namon makakalimutan ini nga intabang niyo sa amon na grabe nga diri kit magkakilala, diri kit magkadugo, pero mismo kamo umabot sa amon para tabangan mo kami. Anak kong family, no? Sa mga nakapanood niya na, papasalamat ak sa iyo sa iyo mga mga positive na mga message, sa iyo mga maupay na mga <laughs> mga <coughs> ayo pag-concern sa amon, sa iyo ang pag-alala, sa nga tanan na mga maluluyo, na mga buutan na may da heart po na tumabang sa amon din ni Damo, gud mga salamat sa iyo kay um ini ini na intabang niyo sa amon talaga nga gintatagan ini namon value, especially ako kaupod nga parents is mga senior, no? So talaga ini nga sitwasyon na na nangyari sa amon, um maramak na makakatag ng inspirasyon sa ibang mga, mga, mga nakapanood dyan na, no, sa mga sa din mang sang sulok man ng mundo or, o, sa let's say sa <coughs> buong mundo, no, <coughs> ng mga nakakapanood dyan na Um, sa mga sisinin ng mga sitwasyon na nagkakasunog, dapat ipakita gud nato na aton heart para tumabang sa atong kapwa, no? Kay especially na first time nangyari ni sa amon na nakaranas kami nga nasunugan kami, lalo na kung parents, seventy-five na si nanay, si tatay, um, I think sixty-nine.
Sa edad ko nga seventy-five. First time ini
So medyo ano na si nanay, medyo old guti. Pero ini nga nangyari sa amon, diri ini namin makakalimutan. So kung may dalat mga nano nga sakuna, sunog o bagyo nano man, unta padayon ang iyo pagtabang, no? Kay ini kamo an kumbaga tatawagon sa mga tao nga maroan tabang. Unta damo nga tawo an kumbaga mag-follow sini nga iyo ginhimo, no, as mga vlogger na may dakang good intention to help sa mga taong nangangailangan, no, sa katulad sa amon. And syempre, um, salamat, dako nga salamat sa mga um, sa mga maupay <laughs> ang puso, mga buutan, lalo na kamo vlogger, no, na nano yung vlog, sir?
Rodel Tarrayo Vlog.
Rodel Tarrayo vlogger. So mara damo nga salamat unta sa Rodel. Um, i-continue nimo advocacy mo journey sa pagtabang sa mga mga nasunugan o sa mga nanuman bagyo o lindol. I-continue siya kay someday um, kami gyapon ng mga tao an uh, usa nga ma- magiging ano mo, uh, magiging uh, kakampi didi sa imo uh, kumbaga advocacy na makatabang sa amon same sa amon liwat na mga nasunugan. So damo nga salamat and God bless po sa inyong nga tanan, pati sa mga sa mga Calbayog Vloggers.
Sa Calbayog Vloggers po.
Ayan, damo nga salamat. Um, the best kam para sa amon, number one kam para sa amon. Nag-take action kam, tumabang kam from the heart. No, kay may daman liwat na if you want, may da iba na natabang god, pero only to pretend, just to be a popular popularity. Pero ang ginhimo sina Calbayog Journal is from the heart para makatulong sa amon didi nasunugan na talagang ungod gud dira pagtabang sa amon.
Calbayog Vloggers po.
Calbayog Vloggers, ito, damo nga salamat sa iyo. Ah, grabe. Diri ko ini makakalimtan talaga sa iyo gintabang niyo lalo sa parents, Calbayog Vloggers. Um, unta, more blessing, no? Na tabangan kam sa Ginoo na kamo maging inspirasyon para makatabang pa kam sa iba na mga nangangailangan. Salamat ura-ura.
Thank you, sir. Thank you.
God bless sa iyo.
God bless po.
Sige.